Ay, naku, naiyak ako ngayon.
Ano yan, ah? Araw.
Diyan na si Lolo!
Hello? Oh! Andito kami, nagsundo. Ayun, no?
Wala na. Tahimik na ulit.
Ano, sa sasakyan ng ano, sundalo.
Wala pa, ibababa pa. Da- dami pala nila.
Hindi. C one two one five eh. Hindi masyado.
Dami pala nila.
No nga, eh, no,
Ayun o.
Ate si Lolo!
Siningit na, siningit na siya.
Ate si Lolo!
Wala pa. Ay, may bata din pala.
Ayan, bababa na yung ano niya.
Mga sundalo.
Hindi mo lang nagvi-video si Jun eh.
Sino yun bumababa doon?
Ha?
Hindi mo nagvi-video.
Mga sundalo.
Mga lolo?
Layo-layo natin eh.
Mga sundalo.
Mga lolo, madami. Si Lolo, Dodo!
Hindi, sundalo.
Ay, hindi bababa yung ano, kailangan pumunta ng Saint, itong ano, van.
Sa kanyang ano, sinilangan.
Oh, no, oh, so high.
Bayang sinilangan.
Post mo na po.
Ayun na si Lolo, ayan si Lolo, binababa na, oh, ayan na, oh.
Ayan si Lolo Pio, binababa na si Lolo.
Ayan na, oh. Ayun, oh, bigat, oh.
Naku, may dadaan pang
Grabe, ang dami nila.
Ang naka, ano pa yata, naka metal gasket
dami.
Grabe.
pa ata yan, eh.
Ah, paepal yung ano. <laughs>
Ah, si Georgie ang nag-ano.
Paepal.
Si Georgie ang nagbibideo.
Ayun na, si Lolo. Pababa na. Bigat pala niya.
Oo.
Ano na, ano ka pa kasi may metal, may ano pa ata, eh, metal gasket pa ata yun, di pa ata natatanggal yung metal gasket, eh.
Andiyan na si Lolo! Wait the meme!
Pag binuksan yan,
Grabe.
What are you doing?
Ang bigat.
Grabe, ang dami nilang ano.
bakal lang, mabigat na ang bakal, eh.
Asan si Lolo?
Tapos may kahon pa yan.
Oo.
Asan si Lolo?
Ayun no.
Binaba na?
Mm. Itata- tatanggalin pa sa ano, sa metal gasket.
Pa?
Uh,
Ah, kailangan tanggalin?
oo.
Oo.
Gising na ba?
Kasi sa ano yan, sa sundalo yung metal gasket.
Okey na 'to. Okey
Gising na
Okey na pa.
mo na, oh.
ba?
Tulog pa si Lolo.
Yung kulay red.
Bakit?
Yan.